So, tayong video so. Ang Oreo, ang Oreo, ang Oreo. Kakain ako. Kakain ako. Ang Oreo, ang Oreo. Oreo! Ano? Yung bunso, oh. Sus! Meron ako. Meron ako. Oreo! Oreo! Basta? Kain? Ha? Jesus! Tarara! Yung bunso. Pak, ah.
Give me my bag.
Ayan, halika dali! Oreo! Sorry na naman ang Kuya Oreo! Oreo, halika dali! Oreo! Halika dito, dali! Shh! Come, come! Dali, Oreo! Come! Come, Oreo! Oreo! Come! Halika, dali! Shh! Come! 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 Dali, halika rito, oh. Bigyan ko si Bunso. Bunso lang? Ayang? Yeah, bunso lang, ya. Ah, ito na naman ako. Oreo, oh, Oreo, Oreo, oh, Oreo. Nakaw, oh. Grabe. Lumayo pa ang Kuya Oreo. Kuya Oreo, dito lang ikaw. Oreo! Oreo, halika. Oreo! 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 Kaya si Kuya Oreo, wait lang. Antay, Kuya Oreo, antay, ha? Kuya Oreo!
Wait lang, wait lang ha. Antayin natin si Kuya Oreo. Wait lang. Oo. Matawag mo si Kuya Oreo. Dali, tawag si Kuya Oreo. <laughs> Punta mo Kuya Oreo. High five muna. High five. <laughs> Sipag na sipag mag-high five. Pag may pagkain, high five, high five. <laughs> High five, high five. High five muna, high five. High five. Very good. Sipag na sipag. Ayan na si Kuya Oreo. Kuya Oreo. Kuya Oreo. High five, high five muna ulit. High five ulit, high five. Dali, buso. High five. Ay, wala na. Na, na, high five. High five o ayaw? Ayaw? High five muna, dali. Very good. Ah.